Gastos malala ito. <laughs> Yung regroove na hindi na i-check yung ano, panggilid eh, no? Yung manual regroove.
Ano nangyari dyan kuya?
Ayan, no? Ubos yung lining. Kinakain yung lining. Pati ano,
Baka malalim masyado, matubig masyado yung
regroove. Mga pag DIY na regroove, sigurado ganyan talaga mangyari.
Pero yung nagiging groove na, eh sa akin, nagpalit na ako ng groove.
Oo. Oo.
750.
Basta aftermarket tapos kilala, okay yun. Pero pag yung manual lang, wala. Kumakain ng lining.
Nagkulay talong na ah.
Oo. Hindi lang kulay talong, ayan oh.
Nagkulong. Init.
Stop na ito.
Tingnan mo. Oh.
Hindi na akong gilingan sa loob.
Ay, putang ina.
Pati clutch dadali.
Oh. Ito yung lining.
Karat-karat na yung spring niya.
Yung regroove, ubos.
Hindi niya namamalayan yun.
Ito.
Napansin na lang niya, naglock, ayaw nang bumalik, ayaw nang patras.
Regroove. Tapos naka clutch spring ng mataas, ay sigurado.
Tapos walang karga makina.
Parang kinakamot yung lining.
Eh, naka 59 daw rito.
Oh, steel bore. Oh, kayo ah, pa-check up din kayo pag minsan, no? Tingnan nyo. <laughs>
Hindi, siyempre, iba na yung ingay pag ganyan eh.
Oh.
Bakal-bakal na yung pinupudpud, di ba?
Grabe oh.
Pati ito, damay.
O, nadali pati ang end cap niya.
Aw, sakit.
Eh, sabi mo, kung bearing lang, di okay lang. Eh, kung yan, nadali.
Oh. Wala nang tama. Ito lang.
Hindi man.
Bearing lang. Oh, ayan lang, magpa-check up kayo lagi pag naka-regroove yung ano, ayan oh, naubos yung naging ring. Oh.
Gastos.
Oh, ito yung ano, regroove. Oh, pa-check up lagi pag naka-regroove kasi lalo na pag ano, DIY, makain niya ng ano, lining.